Papunta ng Dubai sina Kim Chiu at Paulo Avelino, ang KimPau, para makasama sa maagang pagdiriwang ng Independence Day Caravan 2024 na gaganapin ngayong June 9.
Sa Pamilya Kalayaan Caravan 2024 is June 9 sa Saeed Hall 1, Dubai World Trade Center, UAE. Admission is free.
Dumating na sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa Dubai Airport.
I know that Kim Kim and
Marami naman ang mga kapamilya ng KimPau na sumalubong sa kanila.
Kita tayo doon.
Pagdating ng KimPau sa waiting area ng Dubai Airport, pinagkaguluhan ng ating mga kababayan. Hindi na halos makalakad sina Kim Chiu at Paulo dahil sa dinami-daming mga tao. Sinalubong naman sina Kim Chiu at Paulo Avelino ng isang interview.
Sa Dubai. But more than anything,
Binati naman ni Kim Chiu ang lahat ng kapamilya na nasa Dubai.
Hello mga kapamilya dito sa Dubai. Magkita-kita po tayo ngayong Sunday sa Saeed Hall 1, Dubai World Trade Center. See you there!
Kinikilig naman sa love team ng KimPau ang nandoon sa interview.
Paolo, patanggal daw ng mask.
Tuwang-tuwa ang mga fans at supporters ng KimPau sa Dubai.
Bagay na bagay naman talaga sina Kim Chiu at Paulo Avelino, maganda at guwapo.
June 9,
Said Hall 1, Dubai World Trade.